Ka gumaganyan?
Po?
Bakit ka gumaganon? Ay, ayoko, natatakot ako. Huwag na lang, i-cancel mo na. Anong pangalan? Ka gumaganyan?
Po?
Bakit ka gumaganon?
Ay, may Tourette syndrome po kasi ako, ma'am.
Ha?
May Tourette syndrome po.
Ay, hindi ka ba delikado?
Ay, hindi naman po, ma'am. Safe naman po kayo, ma'am. Mayat din po.
Ha?
Dito na po talaga, ma'am. May mga involuntary movement po ako, pero safe naman po ako.
Ay, ayoko, natatakot ako. Huwag na lang, i-cancel mo na. Walang kaso yan?
Opo, ma'am. Ito, may placard po ako. May, ito, matagal po ako ng driver po, ma'am. May...
Ay, wag na lang po.
Po?
Wag na lang po, sorry po. Kakancel ko na lang dito.
Ay, sayang naman. Kaya ko lang po ihatid, ma'am. Kaya ko lang po ihatid, ma'am.
Ha?
Kaya ko lang po ihatid, ma'am. Matagal na po ako nagdadrive.
Ano na?
Kaya ko lang po kayo ihatid, ma'am.
Gumaganong.
Ganun lang po talaga, pero safe naman po kayo.
Hindi tayo madidisgrasya niyan.
Hindi po, ma'am. Hindi po. Huwag po kayo mag-alala, ma'am. Safe naman po.
Ha?
Safe naman po kayo, sigurado po. Siguro po, ma'am, na safe ma'am. Ito na po talaga yung ano ko, ma'am, yung mga kilos ko.
Ay, sandali lang po, ma'am, sir.
Ay.
Talagang natatakot po ako. Sorry lang po. Huwag na po, huwag na po.
Sige po, ma'am. Sayang. Haba pa naman nung traffic pa naman pagpunta rito. Okay lang, ganun talaga eh. Ayun, hindi ko rin alam kung bakit sa tuwing <coughs> meron akong bagong pasahero, sa tuwing may sasakay sa akin, mas ano siya, mas parang naging agresibo, mas parang mas lumalakas yung tics ko, mas lumalabas siya. Hindi ko alam dahil ba na natetense ako or na-excite ako, basta hindi ko maliwanag yung kondisyon eh. Yung nararamdaman ko kung bakit mas lalo siyang lumalakas, no? Kaya sa mga nagsasabi na sa pigilin ko, sinusubukan ko rin siyang pigilin, na wag siyang lumabas, pero hindi eh. Hindi ganun kadali para sa mga may kagaya ko na pigilin talaga siya sa publiko, no? Kasi conforme alam mo may mga nakapapansin sa'yo, mas lalo siyang aatake eh, no? Ginagawa ko to kasi alam kong kaya ko, no? Kaya kong gawin yung trabaho ko. Nga syempre, hindi nga lahat maiintindihan tayo. Opo, alam ko po na seguridad lang naman nila ang iniisip nila. So, syempre ako naman, hindi ko naman ilalagay ang sarili ko sa peligro, no? Kung alam ko naman hindi ko kaya. So, kasi ginagawa ko to kasi alam kong kaya ko. Yun nga lang, hindi sapat yung salitang kaya ko at safe sila. Kaya kung ano man yung po yung opinion nila, nirespeto po natin at ginagawa natin yun. Kasi hindi naman talaga lahat ng tao ay pwede natin i-please sa mga bagay na gusto natin gawin. Siyempre, may kanya-kanya tayong opinion at may kanya-kanya tayong nararamdaman. So, kung yung nararamdaman nila, so ginagawa po natin yun. Kung alam po nila hindi ko kaya, so nirespeto pa natin yun. Basta sa akin lang, ginagawa ko ito trabaho to kasi alam ko sa sarili ko na kaya ko.
Huwag na lang po, sorry po. Kakancel ko na lang dito.
There is no guarantee that this life is easy.